Tumayo ka sa harap ng salamin. Nakita mo na ba ang mga pagbabago sa katawan mo? Ang mga kulubot sa gilid ng mata, ang puting buhok, ang mga ugat na mas kitang-kita na sa kamay? Tapos bigla kang nagtanong, may karapatan pa ba akong maranasan ang intimacy sa edad kong ito? Mali kung isipin mo na ang pagtatalik ay para lang sa mga bata. Mali rin kung akala mo na pagdating mo sa edad na senior, dapat mo nang isantabi ang pangangailangan mo sa lambing, yakap at pisikal na koneksyon. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may dalawang sorpresang sagot na ibibigay ko na baka ikaw mismo ay hindi mo inaasahan. Anong naging karanasan mo sa aspeto ng intimacy bilang senior? Nakaramdam ka na ba ng takot na baka hindi ka na normal kapag nais mo pa ring maranasan ito? Ibahagi mo sa comments. Tingnan natin ang kwento ni Mang Rodolfo, pitumpu't isang taong gulang na retiradong guro mula sa Pangasinan. Dalawang taon na siyang byudo matapos mamatay ang asawa niya sa heart attack. Akala niya tapos na ang kabanata ng pagmamahal at intimacy sa buhay niya. Hanggang sa nakilala niya si Aling Carmen sa Senior Citizen Center ng kanilang munisipyo. Nagsimula sa simpleng usapan tungkol sa pagtatanim, naging regular na kompanyon sa merienda, hanggang sa isang gabi, naupo sila sa bangko sa hardin at bigla siyang naging tahimik. "Natatakot ako," sabi niya kay Carmen. "Baka sabihin ng mga tao na wala na sa lugar ang ganito sa edad natin." Ngunit si Carmen, na dating nurse bago nag-retire, ay may sagot na hindi niya inaasahan. "Rod, ang puso ay walang expiration date. Ang katawan natin ay ginawa para sa koneksyon hanggang sa huling hininga natin." Ito ang totoo ayon sa mga eksperto sa geriatric medicine. Ang intimacy ay hindi nagtatapos kapag naging senior ka na. Sa katunayan, ito ay nagiging mas mahalaga. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Sexual Medicine noong dalawang libo dalawampu't tatlo, ang mga senior na may aktibong intimate relationship ay may mas mababang risk ng depression, mas matatag na immune system, at mas mahabang lifespan. Bakit ganito? Kapag nakakaranas tayo ng intimacy, naglalabas ang utak natin ng oxytocin, ang hormone ng pagmamahal, at endorphins, ang natural na painkillers ng katawan. Ang mga hormone na ito ay hindi lang nagpapasaya, tumutulong din sa pagbaba ng stress, pagpapalakas ng puso, at pagpapahupa ng sakit sa katawan. Para sa mga senior na may arthritis, back pain, o iba pang chronic conditions, ang intimacy ay maaaring maging natural na pain relief. Hindi ito dahil sa physical activity mismo, kundi dahil sa mga chemical na naglalabas ang utak tuwing nakakaramdam tayo ng emotional at physical na koneksyon. Ngunit may mahalagang paalala, ang intimacy sa senior years ay hindi na tungkol sa performance. Hindi na ito tungkol sa tagal, bilis o posisyon.
Ito ay tungkol sa connection, communication, at comfort. Ayon sa mga sex therapist na espesyalista sa geriatric health, ang pinakamahalagang aspeto ng intimacy sa edad na ito ay ang emotional safety at mutual respect. Halimbawa, si Mang Rodolfo ay naging mas malapit kay Carmen hindi dahil sa sexual performance, kundi dahil sa mga simpleng sandali. Ang paghawak sa kamay habang naglalakad, ang yakap bago matulog, ang pag-uusap habang nakatabi sa kama. Ang mga simpleng aktong ito ay may parehong epekto sa brain chemistry gaya ng mas intense na sexual activity. May tanong ka siguro, ligtas pa ba ito sa edad kong ito? Ayon sa mga cardiologist at internal medicine specialist, ang sexual activity ay ligtas para sa karamihan ng senior, lalo na kung kaya mo pang maglakad ng dalawang palapag ng hagdan nang hindi nahihirapan. Kung ang puso mo ay kayang suportahan ang light exercise, kayang rin nitong suportahan ang intimate activity. Pero may mga kondisyon na kailangan ng special consideration. Kung may diabetes ka, maaaring may mga epekto sa sexual function. Kung may heart condition ka, kailangan mo ng clearance ng doktor. Kung umiinom ka ng blood thinners, kailangan ng adjustment sa approach. Ang punto ay hindi mo dapat itong gawin mag-isa. Kailangan ng proper medical guidance. Para sa mga kababaihan, normal ang mga pagbabago pagkatapos ng menopause. Bumababa ang estrogen, nagkakaroon ng vaginal dryness, at minsan ay may discomfort. Pero hindi ito dahilan para tumigil. May mga natural lubricant, may hormone therapy kung kinakailangan, at higit sa lahat, may mga paraan para gawing mas komportable ang karanasan. Ayon sa pag-aaral sa Menopause Journal, ang mga babae na nagpapatuloy sa intimate relationship pagkatapos ng menopause ay may mas healthy na aging process, mas matatag na bone density, at mas stable na emotional state. Ang dahilan ay dahil sa hormonal stimulation na dulot ng intimacy ay tumutulong sa maintenance ng reproductive health kahit na hindi na ito para sa reproduction. Para naman sa mga kalalakihan, normal ang pagbabagal ng erectile response sa pagtanda. Ayon sa urologist, ito ay hindi sign ng weakness kundi natural part ng aging. Ang solusyon ay hindi laging medication. Kadalasan ay adjustment lang sa approach, mas maraming oras para sa foreplay, at mas malaking focus sa emotional connection. May mga senior din na walang partner ngayon, mga balo, hiwalay, o talagang single. Dito pumapasok ang importante konsepto na intimacy ay hindi limitado sa sexual partner. Pwedeng ito ay self-care, social connection, o kahit simpleng touch therapy. Ayon sa Touch Research Institute, ang regular na massage, skin-to-skin contact kahit sa pamamagitan ng pag-aalaga sa pets o simpleng human touch ay may parehong epekto sa hormone production. Kaya kung walang romantic partner, hindi ibig sabihin ay walang paraan para maranasan ang benepisyo ng intimacy.
May kwento rin si Aling Rosa, walumpu't tatlong taong gulang na widow mula sa Iloilo. Tatlong taon na siyang mag-isa matapos mamatay ang asawa. Akala niya, tapos na ang lahat ng aspeto ng intimacy sa buhay niya. Hanggang sa nagsimula siyang mag-volunteer sa animal shelter. Ang pag-aalaga sa mga aso at pusa, ang paghaplos sa kanila, ang pagkakayakap habang natutulog. Natutunan niyang may healing power din ito. Hindi man romantic, pero may emotional fulfillment at physical comfort na naibibigay. Ayon sa mga therapist, ang ganitong uri ng nurturing touch ay may positive effect sa mental health ng mga senior. Ngunit ang pinakamahalagang mensahe ng mga doktor ay ito. Ang intimacy ay basic human need, hindi luxury o kaartehan. Ang pangangailangan sa connection, touch, at emotional bonding ay hindi nagtatapos sa isang edad. Sa halip, nagiging mas refined, mas meaningful, at mas authentic. May mga pag-aaral sa Scandinavian countries na nagpapakita na ang mga senior living facilities na sumusuporta sa intimacy needs ng mga residente ay may mas masayang mga senior, mas mababang depression rates, at mas healthy na aging outcomes. Ibig sabihin, kapag binigyan natin ng space ang aspect na ito ng buhay ng mga matatanda, mas magiging maayos ang overall well-being nila. Para sa mga mag-asawa na matagal nang hindi nag-uusap tungkol sa intimacy, ayon sa couples therapist, hindi kailangang grand gesture para simulan muli. Minsan sapat na ang simpleng tanong, miss mo ba yung mga yakap natin dati? O simpleng pag-amin na, nahihiya akong sabihin, pero gusto kitang makasama ng mas malapit ulit. Ang mga simpleng salitang ito ay may power na magbukas ng pinto na matagal nang sarado. Hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal, kundi dahil sa assumption na baka hindi na ito appropriate sa edad na ninyo. May tanong din tungkol sa mga gamot. Maraming maintenance medication ang may side effect sa sexual function. Mga pang-hypertension, antidepressants, pain medications. Kapag napansin mo ang pagbabago sa sexual response, hindi ibig sabihin ay may mali sa katawan mo. Madalas ay side effect lang ng gamot na pwedeng i-adjust o palitan ng doktor. Kaya mahalagang maging bukas sa pag-uusap tungkol dito sa healthcare provider mo. Hindi para ipahiya kuno, para mahanap ang tamang solusyon. Ang intimacy ay bahagi ng overall health assessment. Dapat lang nakasama ito sa medical consultation. Ang isa pang importante aspeto ay ang papel ng intimacy sa pagpapanatili ng identity at dignity ng mga senior. Maraming matatanda ang unti-unting nawawalan ng sense of self dahil sa mga limitasyon na dulot ng edad. Pero kapag may taong nagsasabi sa kanila, sa salita man o sa kilos, na sila ay mahalaga pa rin, kaibig-ibig pa rin, at valuable pa rin, muling nabubuo ang confidence at self-worth. Hindi ito tungkol sa physical beauty standards ng kabataan.
Ito ay tungkol sa authentic na koneksyon na hindi nasusukat sa edad, itsura o kakayahan. Ito ay tungkol sa recognition na ang pagkatao ay hindi nagtatapos sa isang arbitrary na numero. May mga pag-aaral din na nagpapakita ng connection ng intimacy sa cognitive health. Ayon sa Journal of Gerontology, ang mga senior na may aktibong intimate relationship ay may mas mabagal na cognitive decline, mas stable na memory function, at mas mababang risk ng demensya. Ang theory ay dahil sa intimacy ay nagre-require ng communication, emotional processing, at physical coordination na lahat ay tumutulong sa brain exercise. Plus, ang stress-reducing effect nito ay protective laban sa mga factor na nag-a-accelerate ng cognitive aging. Para sa mga may physical disability o chronic illness, hindi ito hadlang sa intimacy. May mga adaptive techniques, assistive devices, at modified approaches na pwedeng gamitin. Ang importante ay may proper guidance mula sa healthcare team at may open communication sa partner. Minsan, ang pinakamahalagang parte ng intimacy ay hindi ang physical contact, kundi ang emotional presence. Ang pakiramdam na may taong nandoon para sa iyo, na tanggap ka kahit ano pa ang kondisyon mo, na mahal ka kahit hindi ka na ganoon ka-independent gaya ng dati. Sa mga nursing home at assisted living facilities sa ibang bansa, may mga programa na specifically designed para suportahan ang intimacy needs ng mga residente. May privacy provisions, may counseling services, at may education para sa staff tungkol sa importance ng intimate relationships sa elderly care. Sa Pilipinas, hindi pa ganun ka-advance ang approach natin sa aspect na ito. Madalas ay tabu pa rin ang pag-uusap tungkol dito. Pero unti-unti nang nagbabago ang perspective ng mga healthcare professionals at families. Ang mensahe ng mga gerontologist ay malinaw. Ang intimacy ay hindi dahilan para mahiya. Ito ay natural na bahagi ng pagkatao na dapat nirerespeto at sinusuportahan kahit sa anong edad. Para sa mga senior na single ngayon pero naghahanap ng companionship, walang masama sa pagbubukas muli ng puso sa possibility ng bagong relasyon. Hindi ito betrayal sa nakaraan o kawalang hiyaan. Ito ay pagpapatunay na ang capacity ng tao para sa love at connection ay hindi naglalaho sa pagtanda. May mga dating site ngayon na specifically designed para sa seniors. May mga social groups, community activities, at organized events na purpose ay mag-connect ang mga senior na naghahanap ng companionship. Hindi lahat ay may romantic intent, pero ang possibility ay nandoon para sa mga gustong mag-explore. Ang importante ay may realistic na expectation at proper na pagkilala sa safety concerns. Tulad ng sa lahat ng aspeto ng aging, kailangan ng wisdom, patience, at proper na planning. Hindi dahil tumanda ka na ay tumigil na rin ang puso mo sa paghahanap ng koneksyon.
Hindi dahil puti na ang buhok mo ay wala ka ng karapatan makaramdam ng pagmamahal. Ang intimacy sa senior years ay hindi tungkol sa pagbabalik sa nakaraan, kundi sa pagdadalang karanasan at wisdom sa panibagong kabanata ng buhay mo. Mula sa pag-uusap ni Mang Rodolfo at Aling Carmen sa hardin hanggang sa mga pag-aaral na nagpapatunay na ang intimacy ay mahalagang bahagi ng healthy aging. Ang mensahe ay malinaw. Ikaw ay may karapatan maging buo, maging mahal, at maging konektado sa kahit anong edad. Hindi mo kailangang humingi ng pahintulot sa iba para maranasan muli ang lambing, yakap, at emosyonal na koneksyon. Ang tanging kailangan mo ay respeto sa sarili mo, open communication, at tamang guidance mula sa mga propesyonal na makakaintindi sa needs mo. Anong aspeto ng intimacy ang nais mong tuklasin o ibalik sa buhay mo? May partner ka ba ba ngayon na makakausap mo tungkol dito? O may mga tanong ka na gusto mong itanong sa inyong doktor? Ibahagi mo sa comments para matulong natin ang isa't isa. Mag-subscribe para sa susunod pang mga topic na maaaring tabu pero importante para sa inyong kalusugan. Maraming salamat sa pakikinig. At tandaan, ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal sa lahat ng stages ng buhay mo.